Kung makakarating ka sa gubat at makita mo isang napakagandang syudad katulad nito, nanaisin mo pa bang bumalik? Mayroong isang lungsod na matatagpuan sa pagitan ng mga probinsya ng Samar at Northern Samar. Invisible City, Dayang Biringan. Ito ay itinuturing na isang mahiwagang lungsod na pinaniniwalaang tahanan ng mga engkantado o diwata. Ito ay hindi nakikita ng ordinaryong tao at lumalabas lamang sa mga piling oras o sa mga taong may third eye o kakaibang kakayahan. Ang salitang Biringan mismo ay sinasabing nagmula sa salitang Waray na biring na nangangahulugang napakakita o napakalinaw na makita. Sinasabi rin na ito ay hanapan ng mga taong nawawala. Ang pinakapangunahing kwento tungkol sa Biringan ay ang pagkawala ng mga tao na pinaniniwalaang dinadala sa lungsod ng mga engkantado. Sinasabing ang mga taong ito ay kinukuha upang maging kabiyak ng mga engkantado, maging bahagi ng kanilang lipunan, o kaya'y upang magbigay serbisyo sa kanila. Sinasabing ang mga tao ay dinadala sa Biringan ng mga engkanto. Ang ilan sa kanila ay hindi na bumabalik, habang ang iba naman ay nagpapakita sa kanilang mga pamilya sa panaginip o sa pamamagitan ng kakaibang paraan, nagsasabing sila ay nagsimula ng bagong buhay sa Biringan. May mga ulat din ng mga negosyante na di umano'y nakakatanggap ng mga order mula sa Biringan o nakakakita ng mga produkto na bigla na lang lumilitaw na sinasabing galing doon. Kapag sinubukan nilang i-trace ang pinagmulan, wala silang makita. Sinasabing ang mga manghuhuli ng isda o mga manlalakbay ay minsang nakakakita ng maliwanag na ilaw sa dagat sa gitna ng kadiliman na pinaniniwalaang mula sa Biringan. Kung susundan nila ang ilaw, sila ay maliligaw at hindi na sila nakikita. Ang mga taong nabihag ng mga engkantado ay mahirap nang maibalik sa mundo ng tao, at kung sakaling bumalik man sila, madalas ay hindi na sila katulad ng dati o iba na ang kanilang pagkatao. Sa mga lokal, ang pagbanggit ng Biringan ay madalas na may kasamang babala o pag-iingat. Sinasabing hindi dapat banggitin ang pangalan ng Biringan ng malakas, lalo na sa gabi o sa mga liblib na lugar, dahil maaari kang kunin ng mga engkanto. Ito ay isang uri ng paggalang at pag-iingat laban sa hindi nakikita. Ang alamat ng Biringan City ay nagpapakita ng malalim na paniniwala sa supernatural sa kultura ng mga Waray. Nagsisilbi rin itong babala laban sa pagiging masyadong mausisa sa hindi nakikita at paggalang sa mga nilalang na naninirahan sa ibang dimensyon. Ikaw, nanaisin mo ba na manirahan sa lugar na hindi nakikita? Gusto mo ba ang ganitong kwento? Halika at magsubaybay sa akin para sa mga susunod na kwentong kababalaghan.